Yes, another day, another biosand filtration tayo, mga ka-Aquaman. So natapos natin ito in just 3 days. So kung makikita nyo yung setup natin dito, mayroon tayong 200 liter horizontal raw water tank at mayroon tayong dalawang biosand filtration na 200 liter. And of course, mayroon tayong 1,500 liter na product water. So first biosand filter ito natin, mga ka-Aquaman, dito sa Dagami, Leyte. Ayan, so nag-request sa atin yung isang kaibigan natin na talagang ano na siya sa kanyang tubig kasi makalawang at saka mabaho. So now may mga in-house filtration siya doon sa likod. Ayan, kung makikita niyo, pakita ko. Ayan. Ayan yung kanyang filtration dito sa likod. So now ganun pa rin yung result ng tubig. Ayan. So kinontak tayo, mga ka-Aquaman. At ayan niya, pinagbigyan natin yung request niya. Kaya mayroon na tayong first biosand filter dito sa Dagami, Leyte. God bless everyone!